Doon sa salitang anay, ay talagang maliwanag po eh. Naanay niya ang Makati ng andun ako pero hindi ko nakitang inaanay kami. Naanay din po ang Boy Scout. Nandun ako pero hindi ko po nakitang may anay din kami. Ngayon na lang hong lumalim yung aking investigasyon nung ako ho ay nasa labas na, na naghahalughog na ho ako ng mga dokumento. Katulad po nga yung nung simula, akala ko ho, eh, totoo-totoo dahil nung po simula, Mister Senator, sa amin hong annual council meeting, para makumbinsi po namin ang general membership ng Boy Scout sa transaksyon ito, ang ganda ho ng speech niya. Sabi po niya sa mga Boy Scout, payagan niyo na ako na ito ay joint venture natin kay Alphaland. At para maging maganda ang lahat ng council sa buong Pilipinas, bibigyan ng national headquarters ng support na one million bawat isa para naman kung may nagpupunta sa inyong council ay magaganda.
Naibigay, Vice?
Hindi po. Hanggang ngayon po, laway lang din. Kaya nga po, sabi ko nga sa inyo, nabubulag din po ako ng panahon yun, sir eh. Kasi ang akala ko, lahat ng speech niya noon ay maganda. At kaya naman ako rin po, ang speech ko din naman puro sa Tagaytay, doon sa D A P. Sabi ko po sa aking mga kasama,
D A P, Development Academy the Philippines, ah, hindi yung D A P.
oo po, nagkaroon po kami doon ng, nagkaroon po kami ng annual council meeting eh.
Oh.
Ang Boy Scout ho kasi, sir, annually merong tinatawag na annual council meeting na kung saan ang lahat po ng senior scout all over the country nag-a-attend doon dahil nag-a-assess ng sitwasyon. Doon po ang sinabi ko eh, magbigay po tayo ng tiwala sa ating national president. Andiyan naman po ako sa tabi niya. Sisiguraduhin ko po itong transaction to eh mahusay. Sisiguraduhin ko po na matatanggap niyo yung one million. Kaya ganun po ako nagsasalita, no? Pero ngayon, wala pong natanggap.
Vice, hindi ako magaling sa agriculture or sa specific sa, although nag-U P L B ako sa, sa ano na, sa zoology. Pero ang alam ko kasi, yun ang nature nga nung anay, na magbe-base yon sa ilalim, lalaki. So naka, may foundation yon eh. So hindi mo mahuhuli hanggang nakita mo na yung kahoy, marupok na, ubos na.
Ubus na.
That's, that's why inalimbawa ko kasi ang anay, marami sila eh. May dahilan kung bakit gano'n. Gutom parate, they take care of their colony, lumalaki. Kaya kain ng kain ng kahoy kahit saan mo ilagay. Yung hardwood lang ang hindi nila ma matibag, di ba? O simento. But, but having said that, ang question ko nga, bakit? Bakit? I mean, may marami bang pinagagastusan sa politika, may bisyo, o naging ugali na lang? I mean, ikaw ang napakatagal na kasama because ang image na pinapakita niya, iba. Di ba? Pagkakaharap ng tao, kakam, uh, yung gagamitin yung kamay niya. Pagka nag-travel yun na local, uh, economy siya, nasa gitna pa, uh, hindi maraming kasama. Pero kapag ka nag-abroad, business class, Europe, kasama buong pamilya pati Europe. So, iba yung pinapakita sa nakikita ng tao. Pero, Di ba may limit din naman? Ibig sabihin, kung lima na yung tinitira mo, yung pang-anim ba, para sa bata na yan, hindi mo papabayaan? Or ano naging, ah, anong pag-iisip mo doon?
Sa tingin ko po eh, nawala ng satisfaction si Vice President Binay. Na hindi ko rin po nakita, pero nito po lately, meron po akong isang taong nakausap, sir. Na kinuwento po niya sa akin, nando pong nag-aaral sa U P pa si Vice President Binay. Hipag yata niya ngayon yung isang sa mga naligawan ni Vice President Binay noong panahon yun. Ang sabi niya raw, puro sa babaeng nililigawan niya, sagutin mo ako dahil darating ang panahon magiging presidente ka ng Pilipinas. O First Lady ka ng Pilipinas. Isipin po ninyo, sa mura niyang edad na yon, pinangarap na pala niya makarating siya sa pagiging presidente. So talagang nagkaroon ho siya ng master plan o master design para siya pupunta ron. Kaya ho siya, kahit sinong kasama niya, may nakatagot, may nakatago siyang lihim. Kaya ang tingin ko po, nawalan siya ng satisfaction, nawalan siya ng kaligayahan. Kaya niya po nagawa lahat ito eh. Na hindi siya tapat kanino man. Kaya ang lagi ko nga po sinasabi at sasabihin ko na rin po sa inyo ngayon. Balikan lang po natin. Alam po ninyo, ang dali namang i-gauge ng isang tao eh. Sino sa mga taong kasama ni V P Binay na umakyat sa Makati City Hall noong nineteen eighty-six ang nasa tabi pa niya? Palagay ko po, wala na siyang ituturo. Sana po ang palatandaan ngayon na gusto kong makita natin, kung si Vice President ay walang itinatago sa kasama, dapat isa man lang doon sa mga kasama niya umakyat sa City Hall, nandun pa eh. Pero wala na po, sir eh. Ah, puro bago na po ngayon ito. Kasi yung may konting nalalaman, inaalis niya eh. Kasi baka yun ang magsalita laban sa kanya. Kaya gusto